Ayan, isang mapagpalang araw po mga kalingap.
Wow! Ang kalit ng buhok ko!
Ayan, nandito kami ngayon sa San Pascual, kasama ko si K C.
Ayan po. Hello mga viewers.
Ayan, bibisitahin namin si Elsa. Ayan, kung maalala niyo po si Elsa, yung dati kong tinutulungan. So, medyo matagal-tagal na rin na hindi natin siya nabisita. Kumustahin po natin at dadalhan natin siya ng konting tulong. At uh, ano ba, yung kukumustahin natin yung kalagayan nila simula nung matulungan natin. Sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Pakipollow na rin po ako sa aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog. And supportahan din po natin si K C Ilagan. And supportahan, supportahan din po natin Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab, at lahat po ng Kalingap Partner.
Kay Pakisi YouTube channel po.
So tara po mga Kalingap. Ayan, nandito po si Elsa, oh. Grabe. Kabuuan na na.
Opo, nag-aantay na lang.
Araw na lang.
Mm, thirty po ang due date ko.
September thirty? Ha? Anong anak mo? Babae, lalaki? Babae? Ay, grabe. Laki na po ng tiyan ni Elsa. Kumus-
Ano po yun, girl? Girl?
Kumusta naman?
Ayos mo na lang po. Ate Diyos.
Okay na. Andiyan asawa mo?
Wala po.
Sino kasama mo ngayon?
Yung mga anak ko lang.
Eh, paano pag mga anak ka na?
<laughs> Hindi ko alam, Ate Rhoda.
Hulo ko. Wala kang kasama. Akala ko pupunta yung kapatid mo.
Po, hindi nga rin po nagkasakit.
Akala ko. Hmm. Grabe. Mahirap yan. Manganganak ka mag-isa ka lang.
Marami naman kapitbahay, Ate Rhoda.
Ay, sa bagay.
Hala, may kubo na dun, oh.
Wow, may river.
Hello, may kubo na dun, oh. Galing.
Mm.
Ito po yung kanilang bahay. Ayan. Kumusta kayo?
Ang kumusta na?
Ha? Kumusta kayo?
Walang kuryente, Ate Rhoda.
Kami din, wala rin kaming kuryente sa Daet.
Walang electric fan.
Okay lang. Wala rin kaming kuryente sa Daet. Grabe, ang, parang ang hirap mo magbuntis.
Hindi tayo, Ate Rhoda. Ang bigat.
Mabigat? Ang laki nga eh.
Ang bigat po.
Kailan ba ako last pumunta? Sabi mo six months pa lang yung tiyan mo.
Hello. Seven yun, te.
Ah, seven na. O, so di matagal na pala uli ako hindi nakapunta. Ah. Baka pagbalik ko, may, malaki na yung anak mo, gumagapang na.
Siguro.
<laughs>
Tanggalin muna po natin to.
May mga labahan niya.
Hindi po.
Ano yan?
Pan, ito, pansampay na lang. Nag-ulan po kasi.
Hmm, naglaba ka pala, no?
Opo, dyan sa salog.
Hmm, buti dito malapit ang labahan. Kaso mahihirapan ka na dyan bumaba.
Diyan po, mahi, diyan din po ako nalabas sa baba. Medyo mahirap na.
Mahirap na ah, at malaki na yung tiyan mo.
Mag-isa pa talaga tayo, Ate Rhoda.
Hmm. Kailan umuwi asawa mo?
Noong ano po, magtatatlong linggo na po.
Hmm, nasa Batangas na siya.
Hindi po nag-alis, hindi man sila sinasahudan doon.
Ay, saan na siya ngayon?
Nasa bundok. Siya ng permis, opo.
Ay, nasa bundok? Anong trabaho niya sa bundok?
Nag-uuling ulit, Ate Rhoda.
Ay, wala na pala siya sa construction.
Wala po, mahirap. Hindi man sila palya-palya yung sahod. Babalin sila five hundred lang. Tapos yung sahod nila hindi man ibinibigay.
Sayang naman.
Yung gutom pang dinanas nila.
Hmm. Ang laki.
Kaya po nag-uwi na lang po sila dito. Halos lahat ng katrabaho nila nag-uwian.
Kumusta naman? May gamit na yung anak mo?
Ano na lang po, ma- ano na lang ako, alcohol tsaka ano.
Alcohol na lang. Ay, alcohol na lang talaga. Saan ka manganganak?
Provincial po.
Sa Daet po?
Sa Daet?
Oh, sa Daet.
Layo ah.
Hmm, wala man, hindi man pwede sa lying in, Ate Rhoda. Kasi yung pi- inaano lang, pinapayagan lang doon hanggang pangalawang anak.
Hmm.
Ano po yung libre lang? Or may ano din?
Libre lang din po.
Oh, libre man sa provincial.
May PhilHealth lang po.
Ay, may PhilHealth pala.
Hmm. Libre man dun. Hospital man yun. La.
Ang ano mo lang po, panggastos, papa- papunta pa, papunta po doon.
Hmm. Kaya nga. Ay, mayroon naman yata ditong ano, sasakyan ng barangay.
Opo, meron. Ah, yung ambulansya po baga, Ate Rhoda.
Hmm. Meron naman pala. Medyo malayo nga lang din. Ang ano mo diyan, yung magbabantay sa'yo dun. Kasama mo.
Dalaga.
Yung asawa ko po, ito na, asawa ko naman po ito panganay ko.
Ay, sa bagay, may maiiwan ka naman dito yung anak mo.
Marunong na magluto.
Tsaka, may mga kapitbahay man, kamag-anak niyo man yan, ano, kamag-anak ng asawa mo.
Marunong naman po yan magluto na.
Malakas sumipa yung anak mo.
Ay.
<laughs>
Grabe po.
Hmm.
Ano po?
<laughs> Maano talaga siya.
Malikot?
Mm.
Hmm.
Saan niyo po pinaglihi?
Sa ano, sa Dalandan. Tsaka yung kamyas.
Gra Oh, sa Maasim ka pala naglihi, ha. Ang laki na talaga ng tiyan niya. <laughs> Ayan na.
Nag-aantay na lang po.
Araw na lang pala, no?
Mm.
Sana hindi ka naman mahirapan. Tama yung lakad-lakad mo.
Napabundok pa ako, Ate Rhoda.
Oh?
Oo.
Mapapabilis ang panganganak mo niyan.
Naahon pa po ako sa bundok. Bal, nag-aantay nga lang ako kasama.
Dapat niyan.
Maahon naman kami, makuha kami gulayin.
Oh? Ngayon?
Hmm.
Uulan man. Uulan baga?
Ulan init nga po.
Dapat yan mapaligid ka na.
Madiretso na po yun.
Ay, di, diretso ligid ka na. Okay yan. Para hindi ka na mag...
Mapirma na lang po yung asawa ko.
Mm. Para hindi ka na manganganak. Siguradong hanggang dyan na lang ang ano.
Ano, may kasama niyo po yung anak niyo doon?
Tatlo. Ay, pang-apat yan ano?
Mister niyo?
Pang-apat.
Lima.
Ay, panglima na?
Rhoda, oo. Dalawang babae baga tsaka dalawang lalaki yan.
Ay, panglima na pala yan? Ay, tama na talaga. Mahirap ang buhay.
Nasugatan siya, oh. Nadapa.
Opo.
Maulan-ulan dito ay.
Habulan ay.
Anak niyo po yun lahat?
Hindi po. Ito po, tsaka yung andyan.
Yung ibang pipinsan lang.
Mga ano lang, mga, mga kalaro po ng mga anak ko.
Hindi na pala. Nasa bundok na pala uli yung asawa. Buti,
Opo. Nag-uwi po si yung asawa ko at wala man din po. Hindi din sa akin nakapadalawa-dalawang linggo.
mabuti pala pinuntahan kita noon.
Hmm. Kung hindi talaga, te, wala.
Lalo. Oh? Kung hindi kita...
Hindi siya nakapagpadala ng dalawang linggo at hindi man sila sinasahudan.
Ay, bago pala magpasukan. Ba ako pumunta dito na. Hmm. Pero nakapamili ka ng gamit ng anak mo. Mabuti talaga pumunta ako noon bago magpasukan. So, may naibigay akong bigas sa kanila.
Yung binigay mo po, yun yung inano namin, kinonsumo namin magnananay kasi walang padala.
Noon. Grabe, no? Buti talaga pumunta ako dito. Hmm. Siguro inuutosan ako ni Lord. Puntahan mo si Elsa. <laughs> Kasi wala yung pang ano.
Opo, dalawang linggo talaga siya. Nagtiis nga rin sila dun gutom kasi hindi nga sila kahit bali. Pahirapan daw po.
Saan ka nagpapa-check up?
Sa provincial po.
Pupunta ka pa doon?
Oo.
Maaga ka lang ano.
Opo, kasi nung nakaraang Martes po, wala na yung doktor kasi yung haba nasa five hundred yung pila namin.
Maaga ka. Anong oras ang biyahe dito ng jeep?
Six po. Kahit sabi,
O kailangan alas sais.
may matutulugan nga lang po sa dait, doon ako natutulog kasi pahirapan talaga pagpila. Po.
Kailangan alas sais talaga.
Mm.
Yung unang biyahe ng jeep dito.
Opo, makaano ka talaga.
Mm. Oo.
Nag-ano ako ay, nasa one hundred plus ako. Kaya ang limit lang ng doktor nasa ano lang seventeen, check up niya. Hindi ako nakaabot. Kaya mabalik yung mga ano na po, seven na ako nakaano, yung first trip kasi po puno ng estudyante.
Ah, siguro anong, anong oras ka nang pumunta doon? Hmm. Mahirap ano. So, kailan ang check-up mo ulit?
Sa Martes po.
Martes. Bakit hindi pwedeng dito lang sa center?
Kailangan po talaga may ano din dun.
May record?
Ay, sitong bola.
Mahirap din pala, no?
Tayanding?
Mm. Nag-ano lang po ako, nagpakuha ako dugo tsaka ihi.
Tayanding niya na bola?
Ay, okay naman.
Blood sugar.
Kung na-examine ka na. Ah, okay. Ultrasound ka na rin. Okay naman na pala. Kompleto na yan. Ipapasa lang naman yun sa doktor pag ano, nanganak.
Mm. Kasi hindi ka po pa, kahit sabing malabas na hindi ka papapasukin sa ospital.
Mm, pag walang mga ganun.
Hindi katulad po nung dun sa ano ko sa pang-apat. Hindi mo kailangan ultrasound. Ngayon lang, oo.
Dati. Da, ngayon kasi mahigpit na talaga.
Ngayon lang po.
Mm.
Medyo mahigpit.
Mahigpit na talaga ngayon.
Hanggang hindi pa nalabas, kailangan kada ano, kada Martes mapunta ako dun.
Oo.
Check up daw po.
Mm. Minomonitor nila yan, minomonitor. Monitor nila ang uh, dugo mo, kung tata kung ma-high blood ka ba.
Mm. Opo, na-high blood.
Mm.
Tsaka yung blood sugar po, inaano din nila.
Mm.
Kasi mahirap daw po kung mataas yung blood sugar.
Mm. Mm. So, sana maayos yung panganganak mo para ano, mapabilis. Bakit parang namamanas ka? Namamanas ka?
Mm.
Oh, laki ng ano. Pag malapit na manganak, namamanas talaga. Kailangan,
Pangatlo na po ito, last na.
ay ganun. Pangatlong pamamanas mo na. Hmm, manganganak ka na. Pag humupa yan, manganganak ka na.
Pag naghupa na po yan, yan na. <laughs> Malabas na.
Mm. Kaya,
Magpasuob po kayo. Alam niyo po yung suob.
Opo. Bago ako na ano po na.
malapit na si Elsa manganak. Parang mayroon akong ano dun ah, na uh, pang-baby, unan, tsaka sandayan ng bata.
Para wala mga manas-manas.
Yung ganun, pelo.
Toddler?
Oo.
Yung ano?
Yung, uh, meron dun sa bahay eh. So, dadalhin natin dito sa baby ni Elsa. Ano ba yan? Sa'yo talaga? Ay, ayaw mo yan ah.
Ayaw niya po.
Hmm.
Para daw po kasing mm.
Pinamigay. Meron po ko daw kasing ano yun, gustong mag-adopt.
Ayaw niya po talaga.
Kaso ayaw ng asawa.
Pinipilit. Eh, na kinakausap pa. Ng ano din, kinausap din siya. Ayaw niya po.
Ayaw ipa-adopt ng asawa mo. Kahit ipapakilala naman kayo.
Mm. Mahirap daw po yung sumbatan ng bata po balang araw.
Yan. Hmm, meron daw po kasi ano, may kwento kasi si Elsa nung nakaraan sa akin na may gustong mag-adopt ng baby niya. Ayaw pala ng asawa niya.
Ayaw.
Hmm.
Kaya, kakayanin daw.
Masi, nagsisikap naman yung asawa niya.
Hindi na.
Yan, at least okay naman na yung ano.
Opo.
Hmm.
Ito, ang katulong-tulong ko, itong isa, panganay ko.
Hmm.
Kaya sabi ko, pag nanganak po ako, siya ang mauiwan dito. Mara <laughs>
Be, sab sabihin mo, wag na muling manganganak si mama mo, ha? Sama ka sa bahay? Ay, hindi ka na makakasama sa bahay kasi may aalagaan ka na uling baby.
Yan po ang tagabantay ko.
Hmm, dati ko.
Tagaluto.
Ay, nako, be.
Sino po?
Hindi ka na makakasama talaga sa bahay.
Galing
Opo.
Oo,
naman.
Yan na po yung tagaluto,
nagluluto na yan.
Bait naman.
tagalaba ko, taga hugas.
Sumama na yan sa bahay isang beses.
May baby ka ng ano, bago kapatid. New blessings.
Ano, sasama ka pa sa bahay?
Ay, baka pa na ako.
Hindi na siya makakasama kasi walang katulong si mama.
Hindi na po makasama at siya ang inaanuhan ko dito.
Kasi si mama mo ay, kasalanan talaga ni mama mo. Ano be? <laughs> Ngayon hindi ka makagala, di bale?
Nung pag-uwi nga po ni Papa niya, sabi daw, sayang Papa, day ko nag-iba na kay Ate Rhoda kasi yung kay niya si Mama.
Hmm. Mm. Hindi na siya makakas...
Baka ngayon mag-aki si Mama.
<laughs> Di bale, pagkatapos ni mama mo manganak, pag lumaki na, yan.
Opo.
Pwede ka nang gumala nun. Kasi si mama mo magpapaligit na.
Opo, diretso na po yun. Dito ikaw, dali.
Hmm.
Dali.
Tatas, kumusta ka? Ay, nahihiya siya.
Dali na, dali, dali na.
Hmm. Yan po yung mga anak ni Elsa.
Nagtatago. Sige.
Dalawang lalaki tsaka dalawang babae. Ito isa. Ayan. Panglima na pala yun. Pinagbubuntis niya na yun. Parang hirap magbuntis.
May, mahirap-hirap din po.
Ayan. Buti masipag naman po yung asawa niya ni Elsa. Kahit anong trabaho, pinapasok.
Opo. Kahit ano na lang, pinapasok nun. May mapagkakitaan lang po yun.
Basta't, mm, basta't may mapagkakakitaan.
Walang gumawa masama.
Mm. Sisikap yan kahit mag-uling, ano?
Opo. Nagtatanim-tanim din nga po.
Tanim-tanim. Sa bundok, no?
Hmm.
Ayan. Binisita po natin sila.
Ano pong work ng ano niyo po?
Bowling lang po yun.
Husband niyo?
Sa ate, di maiba.
Ano, sasama ka?
Noon ate, krusado, ano? Magsama, ano?
Hmm, si ate hindi na pwede sumama ay kasi walang kasama si mama mo dito sa bahay. Baka manganak. Kapag nanganak si mama mo, walang maiiwan dito. So, next.
Salamat din ako sa mga anak ko, Ate Rhoda, kahit sabing, ano, kahit hindi sila nakakabaon, talaga napasok sila.
Hmm, masipag mag-aral.
Oo.
Ayan o po si Casey, binuhat niya yung bigas.
Ito na yung award ko, charot.
Ayan.
Hindi pa, bibigay natin sa mga ano, mag, ano, magsilang si ate ng ano, kanyang baby na maayos.
Kinuha po ni Casey yung bigas. Bibi.
Tsaka, tapos pansaing niyo po bago ka manganak.
Thank you po.
Ayan po.
Ayun. Ayan po si K C po yung nagdala ng bigas para kay Elsa. Kinuha po niya sa sasakyan. Yan po, suportahan po natin K C Iligan. Ayan. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel para, ano po yan, ay, isa na rin po yung Kalingap. Beneficiary po yun ng Kalingap. Beneficiary siya ng Kalingap. Pero ngayon gusto rin niyang maglingap. Kaya yan. Sama-sama naman sa aming pagbablog para makita niya yung mga ginagawa natin.
Sama-sama po kasi kami sa inyo.
Ayan. Yan, para sa iyo yan, ano, Elsa, bigas. Pagpasensyahan mo na ha.
Opo.
At uh, yan lang muna yung nakayanan natin.
Opo. Mahal baga ng bigas, Ate Rhoda.
Oo, mahal na yung bigas ngayon.
Magkano pinakamura dito?
Sa dait sila sa na, na
fifty.
Hmm.
sa dait po kayo, ma'am. Sa dait kayo.
Yes po, diet po kami.
Kayo po yan.
Ayan, ito na pambili ng tatas mo ha.
Ayan.
Ang importante, may bigas ka.
Opo, salamat po.
Yes.
Yan.
Maraming salamat po.
Lalo na mahal na ang bigas.
Oo.
Oo, ay, ang daming nagre-reklamo.
one hundred pesos. Dalawang kilo na lang.
Oh?
Hindi, kung ano pati? Kung ano na? Ng fifty-six na te.
fifty-one na nga na, hindi fifty-one.
fifty-six.
fifty-six fifty-four nga daw. fifty-six fifty-four sabi niya.
Mabuti nga kanina nakaano ako, one hundred fifteen.
Yung ano nga po, yung fifty dito, ano, medyo mapula nga.
Ay, masarap yung bigas na yan. Mabango yan. Tapos, alam mo kung gusto mo, haluan mo siya ng yung medyo mumurahin.
Hmm.
Kasi siya ay ano, malambot isaing.
Opo.
Kasi ano, yung, anong tawag yan? Gandang bigas yan.
Salamat po dito.
Oo.
Ay, ang ganda.
Mm.
Mahal nito dito.
<laughs> Ano yan? Ano, Elsa? Ano, Elsa?
<laughs> Mahal yan dito.
<laughs> No.
Ibenta niyo po agad. <laughs> Yung plastic niya.
<laughs> Sasayin ko na lang po.
Yung plastic.
<laughs>
<laughs> Hindi, kasi kami nun, alam mo nung bata, kami Elsa, nung bata pa kami, mahirap man din ang buhay namin.
Magkano po
Marami kaming magkakapatid. Ang ginagawa ng nanay ko niyan, pag may mamahaling bigas, sinahaluan niya ng murang bigas. Para daw makatipid.
Ay, oo nga po. Ano pinagmimix no?
Oo, pinagmimix.
Parang ano, hindi halata, hindi mo mapapansin kung mura or mahal yung bigas.
Mm. Mm, ganun ang ginagawa ng nanay ko. Kaya,
Kami yung inipi po baga. Hmm, dati, inipi dati.
mm, pwede.
Pag may bagong bigas, sinahalo ni mama.
Mm. Kaya sabi ko sa'yo, kasi magandang bigas yan, haluan mo ng, ah, kung gusto mong haluan, pwede naman.
Yung medyo maano, yung mura-mura dito.
Oo, yung med oo, yung medyo mura-mura, yung maalsa. Kasi siya hindi talaga yan maalsa. Ayan, so sige, hindi na kami magtatagal, Elsa.
Opo, salamat po. Maraming salamat po sa dala niyo po at sa um, bumisita.
Yan, pasalamatan mo si K C.
<laughs> Thank you, ah.
Ah, salamat Ate Casey.
Pinawisan pa ako dyan. <laughs> Nagkita-kita na parang ako nag-
<laughs> Ayan.
Medyo ano naman, malapit lang naman po.
At isa na rin yan sa maglilingap. Ayan.
Challenge yun sa pag ano, para masanay ako pag K C
Casey, ano nga po?
Iligan.
Iligan po.
K C Iligan. Ayan.
Opo, salamat po.
Welcome. Ayan, sige.
Pagbalik mo, Ate Rhoda, nakalabas na yan. <laughs>
Ay, meron ako doon ano ng baby unan, tsaka sandayan.
Oo.
Dadalhin ko dito pagbalik ko para sa baby mo.
Apo.
Babae yan, di ba?
Apo.
O, pambabae yan. Sige, sige.
Thank you po.
Po, thank you po. Ang dami niyang kids dito.
Ano, mag-pray ka. Mag-pray ka para ano, hindi ka mahirapan sa panganganak yan.
Lagi po yun.
Ipanalangin po natin.
Sana healthy si baby.
Hmm.
Healthy.
Panalangin rin po natin yung panganganak ni Elsa para hindi siya mahirapan.
Pag nailabas ko to si Ate Rhoda Ninang.
Ay, grabe, ninang agad.
Dalawa po.
Ay, ninang ka agad, K C.
Aba, ninang agad. Paano po ba magninang? Wala ba yung ano?
<laughs> Ninang agad si K C.
Taga ano lang.
Parang pangalawang nanay po.
Ayan. Oo,
Ay, oo.
Mm.
pangalawang nanay. Ayan, sige, salamat.
Opo, salamat po.
Oh.
Maraming salamat po sa dala nyo. Malaking tulong na naman to sa amin.
Mm. Thank you so much po.
Ano po yung susunod? Bibisitahin siya ulit dito. Pag ano, makikita natin baby niya.
Mm. Mm.
<laughs> Ayun.
Mm.
Girl po ano?
Mm, girl. Pagbalik natin, nakapanganak na siguro yan.
Mm.
Kasi ano, medyo matagal-tagal ako nakakabalik kasi okay naman na sila.
Opo.
Itong bahay na to, ayan, ito ay mga tulong ng mga O F W. So, sa ginawa tayong tulay para mapabahayan sila. Hindi kasi ganito yung bahay nila dati. As in, ano lang yan, tagpi-tagping kumot. Mm. Ngayon, okay na. Pero binibisita ko pa rin yan sila.
Opo.
Hanggat nandito pa ako sa Daet, Elsa, bibisi-bisitahin pa kita. Ayan.
Opo, salamat po. Maraming salamat, Ate Rhoda.
Tapos ako po, mapunta-punta na lang po ako sa kanila pag ano, makakasama po ako sa pag-scout.
Hmm. So much po sa lahat ng nanood ng aming video. Panalangin po natin si Elsa sa kanyang nalalapit na panganganak. And suportahan po natin K C Iligan.
K C Iligan Vlogs po.
Ayan, para po uh, tumaas din yung kanyang uh, mga views. And ayan po, isa na rin po siyang uh, kalingap. Ayan, gustong-gusto rin po niya maglilingap. Kaya ayan, sinasama natin siya. So, salamat po sa lahat ng nanood ng aking video, sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you, thank you so much po. Sana po wag kayong magsawang suportahan ang buong team Kalingap. Bye-bye po!
Bye-bye po.
Opo, maraming salamat po.
God bless us all.
Ingat po.